Hello mga papsi, papsi. Magluluto tayo ngayon. Ito yung lulutuin ko. Nabili namin yung isda dun sa ano. Fresh pa siya. Ito. Kaya lalagayin natin. Tinola ba ito? Ito. Ito. Yung luya. At saka ano, uh, lemongrass. Inilagay ko na para pagpakulo. Yan, ito na. Okay, ito mga paps. Kumulo na siya. Ayan. Ilagay natin ito ating isda. Ito yung isda. Isda ko nabili. Ano? Oh, ayan. Fresh pa. Bagong huli. Ito. Masarap itong lagain. Okay, ito. Ilagay natin. Parang marami yung ano, tubig niya, sabaw. Ayan. Ito na. Ah, malinis talaga pag ano, fresh. Ilagay natin ito ating ano, ah, sibuyas. Hindi kompleto itong aking nilaga kasi walang kamatis, walang masyadong ano ito, picado, pero okay okay lang din kasi fresh naman yung isda na nabili ko. Kahit kunting ano lang, mm, ano siya, malasa na kasi fresh pa siya. Yan, ilagay natin to. Ating takpan, saka ilagay natin yung malunggay mamaya. Ito, ilagay natin ito ating malunggay. Ito, medyo marami itong malunggay ko. Pero ito, maganda to para ano, mga vitamins. Vitamin C, malunggay. Okay, ating anuhin. Ano sa malunggay para maano siya sa tubig. Takpan natin. Uh, konti. Okay, ito, tikman natin kung anong lasa niya. Pwede na ba? Eh, nagugutom na ako. Ayan, tikman natin.
Mm. Matamis. Matamis yung ano niya. Okay.
Sarap.
Okay. Maraming salamat sa panonood sa aking video.